So as you can see mga bay, yun yung torque drive ng Honda Click one two five, yung version two. So dyan, uh, lagyan ko yan ng ano, uh, G V T one thousand R P M na center spring. So di ko alam kung uh, ilang R P M yung stock, no? Pero sa tingin ko, no, parehas lang sila, uh, ano, katigas, parehas lang sila. Kaso lamang mas mahaba itong sa G V T. No? Yan. Hmm. Halos parehas lang sila. Kaso lang mahaba to. Oh, mahaba. So sure ako na one thousand talaga yan, one thousand R P M. Bago yung clutch shoe, and then bago din yung uh, clutch spring. Yung clutch spring is one thousand din. So i-install natin mga bay. So tapos na mga bay, no? So ngayon yung clutch bell, kita natin ang daming ano. So kailangan siyang punasan. So punasan muna natin. Tapos ano, papakita ko sa inyo mamaya yung clutch shoe. Hmm. Yung ito, yun, makita natin dito yung clutch shoe. Yun. Yun yung stock. Hindi ko alam kung stock ba talaga yan kasi yung kinuha ko motor is repo. Hindi ko alam kung yan ba talaga yung stock na clutch lining. Hmm. Tapos ano siya eh, okay pa naman sana siya, kaso lamang lakas niya mag-dragging. Hmm. Lakas talaga niya mag-dragging kahit anong gawin ko, liha, lihaan ko man, pati yung ano, yung uh, clutch bell, ganun pa rin. Lakas niyang mag-dragging. Pero nung kinabitan ko na ng Sun clutch shoe, ang ganda na, ganda na kanyang kan, starting. Maganda na siya. No? Mas smooth siya, no? Wala nang dragging, wala na akong na ano nga dragging. Tapos papakita ko dito yung uh, stock na clutch spring niya. Okay pa naman siya. Ayan. Kaso pinalitan ko ng ano, uh, ganun din G V T na one thousand R P M na clutch spring.
Hmm. Sa tingin ko okay pa naman. Pero tinatry ko yung ano, kasi bago yung ano eh, clutch, uh, uh, clutch shoe ko. Kaya pinalitan ko na rin ng uh, clutch spring. Tapos binalik ko yung uh, stock na center spring. Okay naman siya. Pero gusto kong matry yung one thousand R P M na J V T. Gusto kong matry. Kaya install ko na ngayon. Tapos itatry ko kung, kung sa tingin ko okay siya, no? Mas okay siya kaysa stock na center spring. Hindi ko na siya papalitan. So tuloy-tuloy na yan. Hindi ko na ano, hindi ko na yung babalik yung stock. Pero sa tingin ko kung uh, medyo different siya, no? Mm, may pagkakaiba siya, tapos hindi ko gusto. So ibabalik ko yung uh, stock niya. Mm. So yun lang muna mga bay, no? So ititest ko muna ito.